Ito ang tunay na Raider eh. Dito nakilala ang Raider. Racing. Hindi naman talaga to dinesign na para maging chill ride, chill ride lang eh. Bakit ka bibili ng Raider kung gusto mo yung takbong twenty lang? Eh di sana nag-e-bike ka na lang para chill lang, no? <laughs> Di ba? Alam mo yung reason kung bakit ka bumili ng Raider. Kung hindi mo ilalabas ang full potential ng motor na to, sayang, di ba? Total waste. Hindi naman ito ang binili mo kung kung di mo rin kayang patakbuhin ng mabilis, di ba? Parang ano, parang parang kang bumili ng one thousand c c tapos takbong one hundred lang. Sayang. Kasi itong Raider na na to, alam naman natin na pangkarera talaga. Mabilis manakbo. Nansisibak nga to ng big bike, sabi nila eh. Anyways, baka sabihin nyo nang encourage ako na maging kamote kayo. Ang pinupoint ko lang dito, ang motor na to, gusto niya laging tumakbo ng mabilis. Okay?